Isang bangkay ng babae ang natagpuang palutang-lutang sa ilog sa Sitio Parina, Barangay Balasbas, Manito, Albay, alas diyes ng umaga kahapon. Ayon sa twenty anyos na si Marvin Del Mundo, isa sa tatlong nakakitang mangingisda, alas siyete pa lamang ng umaga ay naroon na sila sa lugar. Laking gulat na lamang daw nila nang makita ang lumulutang-lutang na bangkay ng babae. Agad naman daw nila itong ipinaalam sa barangay.
Tumakbo kami papunta sa kay Kagawad Joel para humingi ng tulong. Pumunta po sila sa Manito, humingi po ng rescue sa mga pulis. Tapos pagdating po ng mga pulis, kinuha po nila yung bangkay sa ilog.
Ayon naman sa Manito M P S, posibleng nadulas ang biktima sa mabatong bahagi ng ilog habang nangunguha ng mga prutas na nagresulta sa pagkalunod. Napag-alaman rin na may problema sa pag-iisip ang biktima na madalas na magawi sa lugar.
Natagpuan nga yun is uh, uh, hindi pa man yun masyado matagal na siyang nakalutang doon kasi hindi pa man po siya matigas. Kaya po dinala kaagad sa hospital. Uh, kaya lang uh, pronounce ng doktor na dead on arrival. So nagkaroon po ng postmortem uh, examination. Yung sa R S U po ng L G U po ang magbibigay ng yung sa kung anong result ng examination.
Wala naman na na nakikitang foul play ang mga otoridad sa nangyaring insidente.
Ang initial doon is uh, may bukol sa ulo, parang natapilod, so nakabagsak. Si, yun po ang ano ng investigator assessment po ng doon sa incident. Wala naman pong mga iba pong iba pa pong uh, foul play o ano pa man pong mga uh, laceration po sa kanyang uh, katawan. Yun lang po talagang ano yun. Yung doon kaya doon po siya na ano doon kasi doon siya sa may ilog mismo na bumagsak.
Nananawagan din ang mga otoridad sa mga kaanak ng mga taong may kapansanan sa pag-iisip na bantayan ang mga ito ng maigi para matiyak ang kanilang kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.